Umabot ng halos 1 kilometro ang mabigat at mabagal na daloy ng trapiko sa kahabaan ng Quirino Avenue sa lungsod ng Maynila na patungo sa direksyon ng Osmeña at Taft Avenue ngayong Biyernes rush hour. Ito'y matapos magkarambola ang tatlong 10-wheeler truck at tatlong kotse bago mag alas 7 ng umaga, kung saan umabot ng isang oras bago mahugot at mailabas ng Manila DRRMO ang driver ng isang kotse na nagkayupi-yupi at tila hindi na mapapakinabangan na agad isinugod sa ospital ng Maynila. Ayon sa truck driver na nagpakilala lamang sa pangalang Roberto, may bitbit silang buhangin mula sa Pampanga at patungo na sana ng Cavite. Ngunit pagdating sa stoplight sa Quirino Avenue, pag-amin ng driver, siya ay nawala ng preno.
Sir, habang binabaybay ko nga itong Quirino Avenue, nakahinto sa stoplight dito. Kaya pagdating sa may ano, pumitik ako ng preno. Alay, lost brake na siya eh. Ang ginawa ko, kinabig ko pa kaliwa para maiwasan sana yung mga sasakyan. Eh, tumama pa rin eh. Bala ko sana isampa sa gutter eh. Dahil mataas na yung gutter. Hindi talaga siya sumampa. Dito ako sa may likuran ng ano, dump truck na kasama ko.
Sa record ng Manila DRRMO, 5 ang kanilang inasistehan kung saan isa ang bahagyang napuruhan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.